So magandang hapon sa ating lahat, mga ka-idol. Ito ang aming natapos ngayon hapon. Yan. Pinulik. Ang sinaw-sinaw, makintab. Ito mga ka-idol. Yan ang resulta ng aming ano na trabaho ngayon. Na ito ang hagdan nila pag ma-prepare na dito sa taas dito. Diyan. Itong hagdan nila papasok pataas. Ito yung uh, ito yung ilas ko, yung amo ko ngayon.
Shout out, Campus Chari.
<laughs> Thank you, thank you idol. So update na lang bukas naman yung aming sunod naming tatrabahuin ay yan. Amin yan lagyan na ng ano, dingding. Ito bukas. So hanggang bukas naman mga ka-idol, hapon na. So ito na.